So, good morning guys. So ni ana po ni guys, ang hunting na po mi sa kawayan guys. So nakakita mi din guys. Nakita kami na tapatan ng kawayan.
Gamaw pulunan ng iso. Gamaw pulunan.
So mayroon kami nakita dito guys oh. Ito guys. Tugbang ning bukwan na ni guys ang mata guys. Ito spikas guys. Muni balak na makuwaon guys. Na yung mga tao. Na ito may mga sako.
Tabok.
Ito pa guys oh. Yan.
Higdaan yun.
So gani. Dra ka una guys. Aw gaw. Pinaka punuan jud.
Dire.
Oh, dayon kaning ako no.
Dire. Gutom ni.
Oh, diya ra para dili kayo bugat. Tadlo nga ra kaw. Para kung imo na i-display sa lamesa limpyuhan nimo, silakan.
Oh.
Okay kayo. Para kung butangan nimo na systematic na matindog ra siya gaw mga kuan.
Ito rin tarungan.
Hay tra lagari gaw.
Ha, ito eh.
Okay go. Gaw.
Na.
Ikaw. Okay.
Lin.
Sunod ko. Tapad gaw. Na. Lami gini ko may tugbang sa diri. Duwa pod gyud sunod.
Di mo po diri oh, walang nasunog ko.
Ah, natural na gaw.
Natural na.
Kini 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 tugbang.
Kato no.
Natural na.
Kato diri.
Natural na siya. Bisan asa ka.
Babaw ko. Oh.
Kato ako nakuha diri gaw nga wala na na ini ko na to. Na ini hangyo nga subscriber.
Oh.
Ano padala na kon? So, kuha tayo ng ano mga bro and sis.
Wow, boleh siya kuan gaw pulunan.
Oo, pwede gaw, pwede pulunan.
Kato.
Ang tumoy ana, Pamutlo na nimo daan.
Ato. Kato kay dagko. Ato agaw sa babaw kasi kuan oh sama.
Oo.
To. Babaw ani ba kaning pulotlo na to. Tanaw sa babaw. Ah,
Buhi pa muna eh, gaw no?
Ha?
Buhi pa di eh.
Buhi. Tanaw sa babaw.
Hindi na ako maklaro gaw.
To una na nga sanga na.
Ini?
Oh, mo mo karon ning buhi atong pulutlon.
Oo.
Aro no. Ni tanaw sa babaw to.
O kana.
So, nga sanga.
Ah, kato. Ah, natural na gaw kay naputol man ang kuan.
Tumoy.
Ang pinakaudlot niya. Putol man. Basta maputol yung ano ang mayor nga udlot. Mukhang kuno siya mo sanga kuno siya sa lingsing.
Kuha ko. Pulunan.
Ito yung kawayan na ano, tapatan. Makatapat yung buko. Yung may tinik to mga sis bro, kawayan na may tinik. Malay mo gaw, magtsambahan ng libo na. Agaling kay pinakapunuan na.
Punuan ni. Bisan yun ani punuan kuno la bisa bangag. Naman nagbangag ko na yun ani.
Oo. Ay, libon. Sa isa ka punuan na na siya na libon yun.
Uy, magupamutol ani kay kining burhog tarik. Tapos kaluton lang na ko niyo.
Pero first time gani mo makita nga na gaw.
Oo.
First time pa nimo.
Na itong atong gikuha dito nga butong ingon maanin ko.
Yan ay pero ini may tunok.
Ito na mao kani.
Mo ni say talagsaon ra gud siya nga kuan. Nga mga birtod.
Talag sa gid. Makabalo ka. Hindi balo.
Kung di ka kabalo, wala.
Kay nung mito lain mo tuya kay anay mo pud. Nung anay ba nga walay kanaog sa lalom, tuwa sa babaw.
Nga natural na gaw ning anay.
Pero mo kuno anay gud.
Natural. Ang anay pag kita ka ng balay nga anay sa ano sa kawayan, natural na sila kay dra.
Kanang sista nga poy og kiyot.
O kana gaw. Lami kay na.
Naami sa una sista gipoy og kiyot. Pero gikawat ba. Ari ka nigduko lalom.
Ipit niya gaw, oh. Gituhog niya ang kuan gaw. Gituhog niya ang kuan. No. Kuan aron gaw ato na ilagarion ron. Giipit niya ang isa ka kawayan gaw.
Giya gigapos.
Oh, ipit niya. Mas lami ni pud sa kuan gaw.
Gipit bitaw.
Itakin-takin sa pambot. Ay, kuan man ni gaw.
Ha?
Tugbang man ni.
Tugbang?
Tugbang. Tatlo na kabilog.
Wa
Kuan ta na, patay nang ipit. Ayun guys, oh. Mata, may mata dito, tapos may sanga dito. Tapos yung pinakamaganda ay inipit niya guys. Inipit niya. Oh, yan oh. Mata oh.
Dito ra gaw? Ah, lisod. Para lubo. Ay na biragaw.
Diri na diri.
Oh, na dia, na dia. Kato na ni safety na taguon. Layo ba? Baka makita tayo ng ibang tao makita.
Ano sa ako gamiton ko ron. Sulod do to. No?
Oh, pwede. Pangayuan na tong sako na. So, ang kawayan na ito guys, namatay ito dahil nasunog, aksidenteng pagkasunog ng ano, dahil sa lakas ng hangin, lumalaganap yung ano, apoy. Yan, hindi na naagapan ng may-ari. Pero yung puno nito guys ay nagpaalam naman kami sa may-ari. So pumayag naman siya na kukunin lang yung gusto namin. So nagpaalam na rin kami sa ano, may-ari nito ng kawayan. At kalikasan ng tagabantay. Humingi naman kami ng ano. Yeah guys. So ito siya. Yan. Isang tugbang yung ano, mata. So tago natin to.
Ito ni action balik na sa akong punuan ba. Mao kan.
So titingin tayo dito. So Luzon, Visayas, Mindanao, shout out sa inyong lahat. Ito muli si ano, boat builder. Naghunting tayo ng ating mga panata sa bawat tuwing sasapit yung mahal na araw. So, naghahanap tayo ng mga kakaiba. Lisod jud gaw pagkuan. Kana na matumba naman aron inog kuan sa pulunan. Gabso na nato mo tindog para pulunan nimo.
Mabira rin hawa na. Wala ko mga duha ka buok ano. Babaw ro dapit no. Ano baga.
Pero okay ra na gaw.
Ha?
Bugat man kay na gamo pulunan.
Bugat.
Okay ra nang kanang di ara gaw mokuha ra ka og kuan kanang pangwa na to.
Nga
Paipit ra nimo sa pulunan ba.
ang pwede mo.
Kana bugat ayawan kag panipis ana. Bang guudan. Kaya gaw?
Wow ni.
Ha?
Wow na ko.
Ayaw ra? Ayaw ra.
Masuot ako.
Be ako lagari be.
Kari kari kari.
Ako lagari.
Ako ra. Sige.
Ayaw ra kay nugon kayo matay na.
Masuot mo. Tigas ayo.
Yan pinakamahirap na gawin.